Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni Gabriel. Siya ay ngumiti at sinabi, "Tama ka Recto, may nais akong gawin sa inyo." At dahan-dahan hinugot ni Gabriel ang kanyang espada at hinimok ang kanyang spiritual na lakas. At agad-agad na inatake si Recto. Buti na lang mabilis na nakaiwas si Recto sa pag-atake na ginawa ni Gabriel sa kanya. Labis ang pagkagulat ni Recto sa ginawa ni Gabriel. At si Recto ay nagsalita at sinabi, "Pinunong General Gabriel, ano ang ginagawa mo? Bakit mo ako inaatake?" Sabi ni Recto sa pagtataka. Nang marinig ito ni Gabriel siya ay tumawa at sinabi, "Hahaha, mamamatay kayong lahat bago ako umalis sa Empiryo na ito." Sigaw ni Gabriel. At ito ay umatake sa ibang mga kasundaluhan na nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona. Labis ang pagkagulat at pagkatakot ng mga kasundaluhan na ito sa pag-atake ni Gabriel. Mabilis silang dumistansya kay Gabriel. Ang mga ito ay mabilis na gumamit ng spiritual na lakas at lumayo kung nasaan si Gabriel. Hindi nakalaban ang mga kasundaluhan kay Gabriel. Dahil ang alam pa ng mga ito ang umaatake sa kanila ngayon ay pinunong general pa nila. Kaya hindi sila lumalaban kaya pilit lang nilang iniiwasan ang pag-atake ni Gabriel. At ang mga kasundaluhan lalo na si Recto ay nagsalita at sinabi, "Pinunong General Gabriel, ano ang nangyayari sa iyo? Huminahon ka, hindi mo kailangan gawin ito. Kumalma ka Pinunong General Gabriel." Sabi ni Recto. Nang marinig ito ni Gabriel, siya ay mas lalong nagalit at sinabi, "Masyado kang nagmamagaling Recto. At ngayon pinapakalma mo ako. Sino ka ba para ako ay iyong utusan?" Sigaw ni Gabriel. Nang marinig ito ni Recto, siya ay nagsalita sa tono ng pagtataka at sinabi, "Hindi isang utos iyon Pinunong General Gabriel. Bakit mo ito nasasabi ngayon sa akin? Paumanhin kung iyon ang pagkakaunawa mo. Magkakampi tayong lahat dito.
Hindi mo kailangan kaming atakihin. Sabi ni Recto. Nang marinig ito ni Gabriel siya ay sumigaw at sinabi, hindi na ngayon, kaya kayo ay mamamatay ngayong oras. Hinimok lalo ni Gabriel ang kanyang spiritual na lakas. At ito ay nakakatakot. Nararamdaman ng lahat ang spiritual na lakas ni Gabriel. Ito ay sobrang nakakatakot. At si Recto ay sumigaw at sinabi, maghanda kayong lahat. Kung kailangan natin protektahan ang ating mga sarili ay gawin natin. Hindi natin alam kung ano ang dahilan bakit ginagawa ito ni Pinunong General Gabriel sa atin. Ngunit huwag natin siyang hayaan na masaktan ang bawat isa sa atin. Kailangan na natin ilabas ang tunay natin tinataglay na spiritual. Maliwanag ba? Sigaw ni Recto. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan sila ay tumugon at sinabi, oo, hindi namin alam bakit naging ganito na lang sa atin si Pinunong General Gabriel. Ngunit huwag natin siyang hayaan na masaktan niya tayo. Sigaw ng lahat ng mga kasundaluhan na nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona. Sila Recto at ang ibang mga kasundaluhan na kasakasama niyang nagbabantay sa gate ng Imperyo ng North Mona. Sila ay hinimok na nila ang tunay nilang tinataglay na spiritual. Nakikita ni Gabriel ang pagbabago ng spiritual na lakas ng bawat isa sa mga kasundaluhan lalo na kay Recto. At si Gabriel ay tumawa at sinabi, hahaha, sa tingin niyo ba makakaligtas kayo sa akin nais? Kayo ay aking papatayin. Sigaw ni Gabriel. Sa hindi kalayuan, ang apat na kasundaluhan na nagbabantay sa unang pinto ng kaharian nila Gonggang at Zubaji ay nakikita ang mga figure ng mga kasundaluhan at ni Gabriel. Ang isang sundalo ay nagsalita at sinabi, tama nga si Emperor Zubaji. Si Gabriel ngayon ay inaatake ang ating mga kasamahan. Ang kanilang mga spiritual ay ramdam na ramdam dito. Lalo na ang spiritual na lakas ni Gabriel. Sabi ng isang sundalo, at ang isa ay nagsalita at sinabi, tayo na pigilan natin si Gabriel na masaktan ang ating mga kasamahan. At ang mga ito ay mabilis na tumakbo patungo kay Gabriel, sa mga kasundaluhan at kay Recto. At sa mga oras na ito, si Gabriel ay kumilos ng mabilis. Ito ay umatake sa mabilis na pagkilos. At ito ay umatake at biglang nawala. Laking gulat ng lahat lalo na si Recto na nawala sa harapan nila si Gabriel. At maya-maya si Gabriel ay umatake sa likuran ni Recto. At ang mga kasundaluhan sa paligid ni Recto ay sumigaw at sinabi, sa likod mo Recto, magmadali ka. Sigaw ng mga kasundaluhan. Sa bilis ni Gabriel at sa pag-atake nito walang oras para makaiwas si Recto sa pag-atake ni Gabriel. Kaya mas pinili niya na lang iharang ang kanyang espada sa pag-atake ni Gabriel. At ang espada ni Gabriel ay tumama sa espada ni Recto. Bang! Sa lakas ng pag-atake ni Gabriel ang tunog ng pagtama ng dalawang espada ay rinig na rinig ng mga kasundaluhan. At dahil sa lakas ni Gabriel at sa pag-atake nito ang espada ni Recto ay naputol.
At ang espada ni Gabriel ay sumugat sa braso ni Recto at ang dalawang daliri nito sa kaliwang kamay ay naputol. At si Recto ay tumalsik ng hindi kalayuan at ito ay tumamba habang sumisigaw sa sakit. Si Recto ay sobrang nasasaktan sa mga oras na ito. Ang kanyang dalawang daliri sa kamay ay naputol ng espada ni Gabriel. Kahit na nasalag niya ang pag-atake ni Gabriel. Ngunit sa sobrang lakas ni Gabriel, ang espada nito ang dahilan ng pagkaputol ng espada ni Recto kaya humiwa pa rin ang espada ni Gabriel sa braso ni Recto at sa mga daliri nito. Buti na lang daliri lang ang naputol kay Recto, hindi ang buong braso niya. Maya-maya, at si Gabriel ay tumawa at nagsalita at sinabi, "Hahaha, yan ba ang ipapalit sa akin bilang isang pinuno general? Ang tulad mo Recto ay hindi karapat dapat mamuno sa mga kasundaluhan at ipalit sa aking posisyon." Sigaw ni Gabriel. Nang marinig ito ng lahat ang mga kasundaluhan na kasakasama ni Recto ay labis ang pagkagulat at sila ay napasabi. Ano? Ano ang sinasabi ni Pinunong General Gabriel? Papalitan siya ni Recto sa kanyang posisyon. Paano nangyari iyon? Lalo na si Recto labis ang pagkagulat niya at siya ay nagsalita sa pautol-utol dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Ano ang sinasabi mo Pinunong General Gabriel? Bakit naman kita papalitan? Kahit kailan hindi ko ninais na kunin sa iyo ang pagiging isang pinuno general ng mga kasundaluhan. Alam naman namin lahat na ikaw ang nararapat sa posisyon na iyon. Sa tagal mo na na naging pinunong general, napatunayan mo na na ikaw talaga ang karapat dapat na mamuno sa amin at sa lahat ng mga kasundaluhan. Dahil sa kahusayan mo sa pakikipaglaban. At dahil din sa pamumuno mo madami na tayong napagtagumpayan na digmaan. Kaya paano mo nasasabi na ako ang ipapalit sa iyong posisyon? Sabi ni Recto. Nang marinig ito ni Gabriel, siya ay sumigaw at sinabi, ang Zubaji na iyon. Inalisan niya ako ng karapatan sa imperyo na ito. At inalis sa akin ang pagiging pinunong general. At sa kanyang sinabi sa akin, sa iyo ibibigay ang posisyon na pagiging pinunong general. Kaya hindi ko ito hahayaan mangyari. At ang Daryl na iyon, siya din ang dahilan kung bakit nagdesisyon na lang ang Zubaji na ako ay alisan ng karangalan sa pagiging pinunong general. Nang marinig ito ng lahat ang mga kasundaluhan ay labis ang pagkalito sa mga oras na ito. At sila ay nangangamba sa buhay ni Recto. At si Recto ay labis din ang pagtataka ngayon. At siya ay napabulong sa kanyang sarili. Yun ba ang nais ipahiwatig sa akin ni Emperor Daryl kanina? Sa kanyang pagsisalita kanina. Ang pagiging pinunong general ng mga kasundaluhan pala ang nais niyang ibigay sa akin. Bakit ako Emperor Daryl? Bakit ako ang napili mo para maging pinunong general ng mga kasundaluhan ng North Mona?
Sabi ni Recto sa kanyang sarili. At maya-maya, si Gabriel ay sumigaw at sinabi. At ikaw Recto ay akin papatayin ngayon. Magpaalam ka na Recto sa kanilang lahat. Sigaw ni Gabriel. At ito ay mabilis na tumalon at umatake patungo kay Recto, na nakaupo sa mga oras na ito at sobrang nasasaktan dahil sa natamo niyang sugat sa ginawang pag-atake ni Gabriel kanina sa kanya, at sa pag-atake ni Gabriel kay Recto. Walang oras si Recto para makaiwas sa gagawing pag-atake ni Gabriel kay Recto. Maya-maya, bago pang tuluyan makalapit si Gabriel kay Recto upang atakihin ulit, ang apat na kasundaluhan na nagbabantay sa main door ng kaharian ni Zubaji ay agad-agad na tumalon sa harapan ni Recto. At laking gulat ni Gabriel nang makita niya ang apat na kasundaluhan na natatangi na nagbabantay sa unang pinto ng kaharian nila Ganggang at Zubaji. At si Gabriel ay biglang napahinto at hindi niya natuloy ang pag-atake niya kay Recto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!